Department of National Defense Secretary Teodoro Jr. inaming nainis sa propagandang mga tanong ng China sa Double I, Double S, Shangri-La Dialogue 2025 sa Singapore. Kaya ibinuhos nito ang mga sagot mula sa mga saloobin ng mga Pilipino laban sa marahas na ginagawa ng China laban sa Pilipinas.
Unang-una, siyempre,
Nangyari yun.
nainis ako.
So, ibig sabihin, Sec, may no-hold back ka pang mga dapat mong nasabi.
Oo, oo. <laughs> Eh, siyempre.
Can you disclose?
Pilipinas nagsagawa ng matagalang maritime patrol sa West Philippine Sea. Nakatagpo nito muli ang isang barkong pandigma ng China sa karagatang nasasakupan ng Pilipinas matapos samunin ng BRP Andres Bonifacio PS-17 ang ilegal na pagpatrol ng People's Liberation Army Navy sa lugar. Lumihis ang barko ng China.
Once we issued our radio challenge, they immediately changed their course going to Subi Reef.
Air at naval base gagawin ng Pilipinas sa Balabac, Palawan. Amerika at Pilipinas muling nagsanay para pigilang makapasok ang kalaban sa baybayin ng Ilocos Norte. Hindi lang yan mga kabayan, maging sa pinakadulong bahagi ng bansa sa Tawi-Tawi, na-intercept ng mga otoridad ng Pilipinas at Amerika ang isang kahina-hinalang barko bilang kabahagi ng kanilang pagsasanay. Isa tuloy-tuloy ang maritime patrol sa West Philippine Sea. Pumasok na barkong pandigma ng China sa territorial waters ng Panata Island na paalis ng hukbong dagat ng Pilipinas. Sa ikatlong araw na paglalayag ng warship ng Pilipinas sa mga nasasakupan ng bansa, ipinakita ng Philippine Navy sakay ng BRP Andres Bonifacio PS-17 na tayo ang may karapatan sa nasabing lugar. Matapos i-challenge ng hukbong dagat ng Pilipinas ang Chinese warship, lumihis ito bigla, isang patunay na kapag nanindigan at labanan ang ilegal na pang-aangkin ng China, umaatras din sila.
They are also giving their stance that they own the West Philippine Sea, but as our Philippine Navy, we counter-challenge that Panata Island and KIG is part of the Philippines, territorials of the Philippine Sea. Once we issued our radio challenge, they immediately changed their course going to Subi Reef.
Dagdag pa dito upang tumaas ang moral ng mga Pilipinong nagbabantay sa mga islang sakop ng Pilipinas, ipinaalam ng BRP Andres Bonifacio PS-17 na sila ay nasa lugar at nagbabantay sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Wala tayong isusuko at wala tayong iiwan.
Parola Island, Parola Island. This is BRP Andres Bonifacio, PS17, come in, over.
Roger, PS17, this is Parola Island, over.
Roger, we are now on your vicinity. Request radio check. How's my signal, over?
Roger, sir, for info, you're coming loud and clear, over.
Roger, likewise, signal open is open, over.
This is Papa 017, standing by, over.
This is Parola, standing by.
Importante na maikutan natin ang mga isla because this is how we establish our naval presence. Kung sa bahay natin, kung mga isla natin ito, ini-ensure lang natin na na-check natin ang status. Siyempre ang mga ginagawa ng mga nakastation doon, ini-ensure natin na na-check natin lahat ng mga pwede nating magawa or pwede nating mabantayan dito sa mga isla natin.
Matapos supalpalin ang mga miyembro ng militar ng China at mag-trending si Department of National Defense Secretary Teodoro Jr. sa Double I, Double S, Shangri-La Dialogue 2025 sa Singapore. Inilahad ng kalihim ng depensa ng Pilipinas na nainis ito sa mga propagandang tanong ng China. Sa katunayan, marami sana itong sasabihin kaso pinigilan lang nito ang kanyang sarili dahil ang kanyang dinadala sa nasabing dialogo ay ang bandila ng Pilipinas at ang saloobin ng mga Pilipino na masama ang loob nito laban sa ginagawa ng China.
Unang-una, syempre,
Nangyari.
nainis ako, no? Yun nga lang, nasa siguro sa likod ng isip ko na hindi sarili ko yung dala-dala ko, Pilipinas yung dala-dala ko, kaya mabagal yung aking pag-deliver. Sinesensor ko din yung sarili ko na lumabas naman ng may dangal yung sinasabi natin, no? Dahil dala natin yung bandera ng bansa natin at ayaw ko mapahiya tayo, no? Sa isang international engagement na napakaganda ng imahen ng Pilipinas dito sa international engagements na ito, no?
So, ibig sabihin, Sec, may hold back ka pang mga dapat mong nasabi.
Oo, oo. <laughs> Eh, syempre.
Can you disclose one?
Wag na lang, wag na lang, wag na lang, wag na lang, wag na lang.
Pero Sec, ano yung naging reaction mo? Kasi nag-viral to sa social media at marami natuwa the way you answered the question.
Ang reaction ko ay nagbukas ito ng outpouring ng damdamin na hindi na i-express. So yung mga ginagawa na, ito validation sa mga hakbang natin sa DND ng ating Pangulo, no? Sa ating engagements, yung kung paano natin tratuhin ang China sa West Philippine Sea. Ito, vote of confidence ito ng ating mga kababayan sa ginagawa natin. So, kasi ang sa kabila ng false news, fake news, no? Sa kabila ng marami nagsasabi na bakit kayo gumaganito sa bagamat inaagaw yung karagatan natin at dinidestabilize yung ating ekonomiya, na bakit kayo gumaganito, magiging target lang kayo. Eh, gaslighting yun eh. So, May damdamin pala na malalim ang ating mga kababayan na disgustado sila sa China.
Good news mga kabayan, inihayag ni Secretary Teodoro Jr. na ang Departamento ng Depensa ng Pilipinas ay planong gumawa ng air at naval base sa Balabac, Palawan.
Sa kaalaman ng lahat, ang Balabac ay lalagyan ng joint use na runway, ano, ng Air Force at ng CAAP. Tapos magde-develop tayo ng isang naval station sa Balabac. Ang Balabac ay strategic para sa Pilipinas dahil ang isang channel na international sea lane sa southwestern Philippines ay dito dumadaan. Ito ang dulo na municipality ng Palawan. So mag-inspection tayo dahil ang runway ay ang CAAP. Titingin tayo ng lugar kung saan talaga pwede na maglagay ng airbase at ng naval base. Ang report sa akin ay yung Air Force side at yung naval side ay magkatabi. Nandito rin tayo upang mag-engage sa tao sa Balabac, no, to show na at maipahiwatig sa kanila that the government is, the national government ay pumupunta sa kanila. And dito talaga importante rin ang DND at saka ang AFP dito sa mga frontier na lugar na kailangan madama ng ating mga kababayan na the government is really looking out for their welfare.
Sa ibang balita naman sa Ilocos Norte, dineploy ng Philippine Marine Corps kasama ang US Marine ang kanilang iba't ibang kanyon upang punteriyahin ang mga kalaban na lulusob sa kalupaan ng bansa. Nagsagawa ng live fire exercise ang mga sundalo ng Pilipinas at Amerikano. Sa pinakadulong bahagi naman ng bansa sa Tawi-Tawi, sinanay ng sundalong Pilipinas at ng ibang mga bansa ang pag-intercept sa isang kahina-hinalang barko sa loob ng territorial waters ng ating bansa.
Laban Pinas.